Gandang araw, mga kabubog. Nais ko lamang ipakita sa inyo ang mga napamili nitong ating mga tagapamili, ano, mga kabubog. Mga kabubog, sa ating pag-iikot sa mga junkshop, marami tayong nakakausap, ano. At karamihan ang reklamo ay pagbigay nila ng puhunan, ang kanilang tagapamili ay hapon na dumadating at minsan ay ang karga ay madalas mga plastic, ganyan. Minsan walang karga. Nagrereklamo yung ating mga mamumuhunan, ano, doon sa ating mga sa kanilang mga magsa-sidecar dahil walang naiuwing kalakal, ano. Kasi ang pagkakaintindi nila ay nakapagbenta na sa iba. So iba itong ating mga kalakal, malupit, mga kabubog. Tingnan nyo naman kung gaano karami ang laman. Pag may ganyan kayo, mabilis kayong yayaman. May ganyan kayong tagapamili.